Okay, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. At eto po tayo. Meron tayong in-order sa Facebook, no, na ilaw para sa kotse. Ayan po siya. Flash Express ang kanilang courier, no? At ito yung kanyang ano ba tawag yan? Tag, no? Okay. So, sealed naman, pero kailangan natin buksan ng may camera to prove na buo natin natanggap or hindi. So, hindi natin sisirain yung tag kasi just in case na may defect. So, mamaya, pagka-check natin ito, kailangan kong testingin sa kotse ng naka-video din. Kasi baka mamaya hindi umilaw. So, eto na, merong ano to. Ayan. Akin na. Okay, ito. Fuse ito. MR 2029 white. Okay. So, tingnan natin to. H2. Okay, H2 to. Kailangan yung ano eh. So, ayan. Kasi naman siya. Titignan natin, no? Baka mamaya kasi binalibag-balibag, basag pala yung ilaw. So, hindi siya nakabalot ng maigi na itong ano, yung ano ba tawag dyan, yung bubbles. Okay. So, okay naman. Ito yung ilaw. Ayan. Dalawa. So, ito yata yung high. Tapos, ito namang isa ay low. High and low kasi ito. Kasi nahihirapan ako sa headlight. Gawa nung yung may-ari na dati ay pinalitan yung headlight. Pero kulay dilaw. HB3. Ah, ito pala yung high. Ito yung low. Okay, ano yun natin? Tingnan natin na. So, tetestingin ko rin ngayon at ikakabit na natin pala sa kotse. Para bukas, okay na. Gamit-gamit na natin. Ito pala yung low. H2. Ito yung HB3. Ito yung high. Ayan. Okay. So, ito. Good naman. So, kailangan na lang natin siyang makita, matesting, no, na umiilaw. So, ito yung extra sa ano to, sa Yung ilaw sa baba. Ayan, yung ilaw sa baba ito eh. So, ayan, mga kapatid. Ito na yung ating ilaw. LED po ito. 3 colors. White, tapos yellow. Ano to eh, all weather. All weather LED. So, 1,000 isang set. So, bali 2,000. So, hati kami ng operator ko bilang tulong ko rin sa kanya. Since ako naman din yung gumagamit ng sasakyan, siyempre, ako yung mas ano, no, gumagamit, kaya hinatian natin siya. Ayan po. So, thank you sa ating supplier. So, ikakabit ko na ito ngayon na matesting natin. So, bye-bye!